Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, GMRC 5, Quarter 2, Week 1. Ang ating paksa ay Pagkilala sa Pamilyang Kinabibilangan, Ang Pamilya Noon at Pamilya Ngayon, Mga Magagandang Katangian. Para sa ating balik-aral, suri larawan. Suriin ang mga larawan. Ipaliwanag ang kahalagahan ng pagsunod sa mga sumusunod na batas trapiko. Bakit mahalaga ang pagsunod sa ilaw trapiko para sa mga naglalakad at mga sasakyan? Mahalaga ang pagsunod sa ilaw trapiko upang maiwasan ang aksidente at maging ligtas ang mga tao at sasakyan sa daan. Bakit mahalagang tumawid sa pedestrian lane? Mahusay! Mahalaga ito para maging ligtas ang mga tumatawid at maiwasan ang aksidente sa kalsada. Bakit mahalagang magsuot ng helmet at protective gear kapag nagbibisikleta? Mahalaga ito upang maprotektahan ang ulo at katawan at maiwasan ang malubhang pinsala kung maaksidente. Bakit mahalaga ang wastong pagtugon sa mga paalala at babala sa daan? Mahalaga ang wastong pagtugon sa mga paalala at babala sa daan upang maging ligtas ang lahat at maiwasan ang aksidente. Gaano mo kakilala ang mga miyembro ng iyong pamilya? Isulat sa unang hanay ang pangalan ng mga miyembro ng iyong pamilya. Sa ikalawang hanay, isulat ang kanilang mga katangian. Para sa unang hanay o column, pangalan, halimbawa, Ana, nanay. Ang mga katangian nito ay maalalahanin at mapagmahal.
Hanapin ang kahulugan ng mga salita sa kaliwa. Para sa hanay A, mga kaugalian at gawain na ipinamamana mula sa isang henerasyon patungo sa isa pa sa ating mga pamilya. Sa hanay B naman, ang mga pagpipilian ay A. Extended family, B. Paggalang, C. Kasaysayan, D. Gabay ng magulang, E. Tradisyon. Mahusay, ang sagot ay E. Tradisyon. Ikalawang bilang, paraan kung paano tayo tinutulungan ng ating mga magulang o tagapag-alaga sa buhay. Tama, ang sagot ay D, gabay ng magulang. Pangatlo, ito ay nagbibigay daan sa atin na makipag-ugnayan sa mga tao sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Magaling, ito ay letrang C, kasaysayan. Pang-apat na bilang, isa sa mga tatak ng kultura ng Pilipino. Ito ay isang pagpapahalaga sa karunungan at karanasan ng mga mas matanda. Tama, ito ay letrang B, paggalang. Panglima, istruktura ng pamilya ng Pilipino ay kinakatawan ng matibay na mga kaugnayan na umaabot sa labas ng nuclear na pamilya. Mahusay, ito ay letrang A, extended family. Kaugnay na paksa bilang isa. Ang pundasyon ng pamilya ng Pilipino ay malalim na nakaugat sa isang mayaman na kasaysayan ng malapit na ugnayan sa isa't isa, paggalang sa mga nakatatanda, at matibay na pananampalataya sa relihiyon. Ang mga pangunahing katangian na ito ay naglilingkod bilang mga gabay na prinsipyo na bumubuo sa mismong esensya ng mga pakikisalamuha sa pamilya at sa mga kilos ng bawat individual. Narito ang iilan na mga magagandang katangian ng pamilyang Pilipino noon at ngayon.
A. Malapit na mga ugnayan sa pamilya. Ang istruktura ng pamilya ng Pilipino ay kinakatawan ng matibay na mga kaugnayan na umaabot sa labas ng nuklear na pamilya. Kasama dito ang mga lolo at lola, mga tiyahin at tiyo, at maging mga matalik na kaibigan na kadalasang itinuturing na bahagi ng pamilya. Ang sistemang ito ay may mga pinalawak na pamilya, ay may mahalagang papel sa pagpapalaki, suporta at gabay na lumilikha ng pakiramdam ng pagiging bahagi at seguridad. Paggalang sa mga nakatatanda. Ang paggalang sa mga nakatatanda ay isa sa mga tatak ng kultura ng Pilipino. Tinuturuan ang mga bata na ipahalaga at igalang ang kanilang mga opinyon at karaniwang itinuturing na pinagmumulan ng payo at pagdedesisyon ang mga nakatatanda. Ang paggalang na ito ay higit sa isang panlipunang pamantayan. Ito ay isang pagpapahalaga sa karunungan at karanasan ng mga mas matanda. Matibay na pananampalataya sa relihiyon. Ang pangunahing pananampalatayang Kristiyano ng Pilipinas ay nagtutulak sa maraming aspeto ng pang-araw-araw na buhay at mga halaga ng pamilya. Ang mga aral ng relihiyon ay kadalasang naglilinya sa mga halaga ng pamilya na binibigyang diin ang moral na pag-uugali, kabaitan, pagpapatawad at pagmamalasakit. Para sa ikalawang araw, ang halaga at pagkilala sa aking pamilyang kinabibilangan. Sa pamamagitan ng mga larawan, bumuo ng isang tanong at isang sagot batay sa paksang kahalagahan ng pagkilala sa pamilyang kinabibilangan upang mapagtibay ang ugnayan ng pamilya. Ang pamilya noon. Magsulat ng isang tanong at isulat rin ang iyong sagot. Ang pamilya ngayon.
Batay sa unang larawan, anong pagpapahalaga ang iyong natutuhan? Batay sa ikalawang larawan, ano ang iyong gagawing hakbang upang mapagtibay mo ang ugnayan ng iyong pamilya? Ang pagkilala sa ating pamilyang kinabibilangan ay nagbibigay sa atin ng kahulugan, suporta at gabay sa buhay, pati na rin ang pagpapalakas sa ating mga tradisyon at pagpapatuloy ng mga halaga sa ating mga susunod na henerasyon. Bakit nga ba? Narito ang ilan sa mga kahalagahan ng pagkilala sa ating pamilyang kinabibilangan. Nagbibigay ng pagkakakilanlan. Walang anumang bagay na mas nagpapabukas isip kaysa sa pag-aaral tungkol sa sino tayo. Ang pagtuklas ng higit pa tungkol sa ating mga ninuno, pagsasaya sa mga tradisyon ng pamilya, pagtanggap sa ating kultura at pag-unawa kung saan tayo nanggaling ay maaaring magbukas sa ating mga mata sa kung gaano tayo kaganda at kakaiba. Maaari rin itong magbigay sa ating damdamin ng halaga sa sarili at pagkabahagi ng isang pag-angat. Nagpapalakas sa atin sa panahon ng pagsubok. Sadyang mahirap ang buhay, ngunit noong mga nakaraang panahon, mas lalong mahirap ito. Malamang na malamang ang ating mga dating kamag-anak ay dumaan sa nakakapanlulumong trahedya at pagdurusa. Maaaring hinaharap nila ang mga bagay na tila hindi kakayahan malampasan. Ngunit nalampasan nila ito. Ang pag-aaral tungkol sa kanilang mga kwento at kung paano nila nalampasan ang mga mahirap na panahon ay maaaring magbigay sa atin ng lakas ng loob na kailangan natin para magpatuloy at gawing mas matatag kapag hinaharap natin ang mga hamon.
Makatutulong sa atin na makipag-ugnayan sa iba. Ang pag-aaral tungkol sa kasaysayan ng ating pamilya ay maaaring makaapekto sa paraan kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa iba dahil ito ay nagbibigay daan sa atin na makipag-ugnayan sa mga tao sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. At ang pagbubuo ng mga ugnayan sa iba ay mahalaga para sa isang masaganang buhay. Ang mga kwento ng ating mga ninuno ay maaaring humubog sa atin bilang isang mas mapagpasalamat, mas masaya, mas may malasakit at mas maawain na bersyon ng ating sarili. Ito ay nagpapabuti sa atin bilang tao. Halimbawa, maaari nating matuklasan na ang ating dakilang lolo ay nabuhay noong panahon ng dakilang pagbagsak at kinailangang magtrabaho ng husto upang magbigay para sa kanyang pamilya, na maaaring magbigay ng inspirasyon sa atin na magtrabaho rin ng husto. Makakatulong sa atin na pumili ng mabuting mga desisyon sa kalusugan. Kapag naghahanda tayo na magpakonsulta sa ating healthcare provider at nakita nating puno ng takot at kaba ang ating isipan, kapag tinanong tayo kung may kasaysayan ba ng cancer, mataas na presyon ng dugo, diabetes ang ating pamilya, maaaring ang pag-aaral tungkol sa ating mga ninuno ay magbigay sa atin ng maraming impormasyon tungkol sa mga pangkalusugang alalahanin na nagmula sa ating pamilya. Higit sa lahat, ito ay nagpapakita sa atin kung saan tayo may panganib. Ang pagkakaroon ng impormasyong ito ay makakatulong sa atin na pumili ng mabuting mga desisyon tungkol sa ating kalusugan at makatutulong sa atin na mamuhay ng isang malusog na pamumuhay. Para sa ikatlong araw, ang papel ng bawat miyembro ng pamilya at ang epekto nito sa pansariling pagkatao. Anumang sining na likha sa isip at puso nagmula. Gumuhit ng puno ayon sa mga paglalarawan.
Ugat, ang pinagmulan ng iyong pamilya at pundasyon. Halimbawa, pinagmulan, wika, lugar, propesyon. Katawan, ang mga pangunahing halaga, paniniwala at karakter ng iyong pamilya. Sanga, ang mga karanasan ng iyong pamilya. Dahon, ang mga hamon na hinaharap ng iyong pamilya. Bulaklak o bunga, ang mga tagumpay, layunin at pangarap ng iyong pamilya. Anong mahalagang aral ang natutuhan mo sa gawaing ito? Sa puntong ito, gaano mo kakilala ang iyong pamilya? Ipaliwanag ang iyong sagot. Ang papel ng bawat miyembro ng pamilya at ang epekto nito sa pansariling pagkatao. Ang ating mga pamilya ang una at pinakamahalagang pangkat panlipunan na kinabibilangan natin. Sila ang mga nagtuturo sa atin ng mga batayang tuntunin at mga patakaran ng lipunan. Sila ang nagbibigay sa atin ng pagmamahal at suporta, at sila ang nagtutulak sa atin sa ating mga pagpili at paborito. Pero, paano nga ba nila ginagawa ito? Paano nga ba nakakaapekto ang ating mga magulang, mga kapatid, at mga kamag-anak sa ating pag-unawa kung sino tayo at kung ano ang pinaninindigan natin? Narito ang iilan sa mga papel ng bawat miyembro ng pamilya at ang epekto nito sa ating mga pansariling pagkatao. Gabay ng magulang. Ang gabay ng magulang ay ang paraan kung paano tayo tinutulungan ng ating mga magulang o tagapag-alaga sa buhay sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga inaasahan, pagbibigay ng payo, pagpapakita ng tamang ugali at pagpapatupad ng disiplina.
Ang gabay ng magulang ay maaaring magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa ating mga halaga at pagkakakilanlan. Depende sa kung gaano ito ka-konsistente, suportado at marangal. B. Dinamika ng magkakapatid. Ang dinamika ng magkakapatid ay ang paraan kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa ating mga kapatid sa pamamagitan ng pagtatalo, pakikipagtulungan, pagtangkilik o pagpapahalaga sa isa't isa. Ang dinamika ng magkakapatid ay maaari ring magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa ating mga halaga at pagkakakilanlan. Depende sa kung gaano ito kalusog, balanse at magkakaayon. C. Mga tradisyon sa pagitan ng mga henerasyon. Ang mga tradisyon sa pagitan ng mga henerasyon ay ang mga kaugalian at gawain na ipinamamana mula sa isang henerasyon patungo sa isa pa sa ating mga pamilya. Maaari silang kaugnay ng kultura, relihiyon, etnisidad o nasyonalidad. Ang mga tradisyon sa pagitan ng mga henerasyon ay maaari ring magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa ating mga halaga at pagkakakilanlan. Depende sa kung gaano ito makabuluhan, kaugnay at nagbabago. Sagutin ang talahanayan sa pamamagitan ng pagsulat ng pangalan ng mga miyembro ng pamilya, ang kanilang ginagampanang papel at ang epekto nito sa iyong pagkatao. Para sa unang column, miyembro ng pamilya, halimbawa, ina. Sa pangalawang column, papel ng bawat miyembro ng pamilya. Halimbawa, ang ina ko ay siyang gumagabay sa akin sa lahat ng oras. At sa pangatlong column ay ang epekto sa iyong pagkatao. Ang mahusay na paggabay ng aking ina sa akin ay nagbibigay ng positibong impluwensya. At ito ay nakakatulong sa akin. Para sa ikaapat na araw.
Gaano kahalaga sa iyo ang matibay na ugnayan ng iyong pamilya? Bakit? Paano mo maipapakita ang paggalang sa bawat miyembro sa kabila ng alitan at di pagkakaunawaan? Basahin ang mga sumusunod na sitwasyon at sagutin kung paano mo maipapakita ang pagiging magalang sa bawat kasapi ng iyong pamilya, sa iyong gawi, behavior, at wika, language. Pinagsasabihan ka ng nanay at tatay mo na hindi ka na pwedeng umuwi ng gabi. Ano ang gagawin mo? Nakalimutan mong tulungan ang iyong kapatid sa paglalaba ng inyong mga damit. Ano ang gagawin mo? Sumulat ng personal na reaksyon o opinyon o suhestyon sa pinag-aralang paksa. Gawin ang gabay na ito sa pagsusulat ng iyong journal. Unang talata, maikling buod ng iyong natutunan mula sa aralin. Ikalawang talata, batay sa iyong mga natutuhan, paano ito nakakaapekto sa iyong pag-iisip, damdamin o pananaw bilang isang mag-aaral. Isulat ang T kung ang pahayag ay tama at M naman kung ito ay mali. Malaki na ang ipinagbago ng pamilya noon at ngayon. Ito ay T. Ang gabay ng magulang ay maaaring magkaroon ng positibong o negatibong epekto sa ating mga halaga at pagkakakilanlan, depende sa kung gaano ito kakonsistente, suportado at marangal. Ito ay T. Ang nuclear family ay klase ng pamilya na kasama ang mga lolo at lola, mga tiyahin at tiyo, at maging mga matalik na kaibigan na kadalasang itinuturing na bahagi ng pamilya. Mahusay, ito ay M o mali dahil ang tawag sa ganitong klase ng pamilya ay extended family. Ang paggalang sa mga nakatatanda ay isa sa mga hindi tatak ng kultura ng Pilipino. Magaling, ito ay M.
Ang paggamit ng makabagong teknolohiya ay isa sa mga katangian ng pamilya noon. Ito ay M. Liham sa sarili, hangad ay mapabuti. Gumawa ng liham para sa sarili na naglalaman ng sariling pagninilay sa pag-unawa sa pamilya sa pamamagitan ng bukas na pagtanggap sa bawat isa sa kanila sa kabila ng mga hamon at pagsubok bilang tanda ng pagiging magalang.